Hello guys and welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, ang pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol nga sa glutathione and collagen. Dahil nga noong mga nakaraan po, maraming nag-share sa ibang platform na ang collagen nga daw po at glutathione ay nagko-cause ng uh, chronic kidney disease. Ayan po yung ating napanood noong nakaraan and narinig din natin sa balita. Kaya uh, isi-share ko po sa inyo kung ano naman yung kagandahan ng glutathione and collagen sa ating katawan. Lahat naman po kapag labis ang ating ini-intake sa ating katawan, like po uh, mahilig tayo sa matamis, mahilig tayo sa sobrang maalat, mahilig po tayo sa sobra-sobrang carbs, or sobra-sobrang mga alak, kaya po yan ay nagsasanhi ng matinding sakit. Kaya nga po lahat ng sinasabing sobra na tinitake natin, like for example, nag-take tayo ng mga medicine na hindi naman po uh, nirekomenda ng ating doktor. Lahat po yan nakakakos ng sakit sa kidney or sa atay. Kaya po bago tayo uminom ng mga kung ano-anong klaseng gamot, mas mabuti po na magpa-check muna tayo o magpa-check up muna tayo sa ating doktor bago po tayo uminom ng mga pain reliever at kung ano-ano pang mga synthetic na gamot. Kaya nga po may mga nakalagay sa bottle kung ilan dosage ang inyong iinumin na collagen, yun po yung dapat natin sundin. Pero kapag po sinobrahan natin sa sinasabing dosage, maaari po talaga yun mag-cause ng uh, kidney disease. At kagaya nga po ng na-research natin na ang glutathione nakaka-reduce ng oxidative stress in the liver by neutralizing these free radicals and infl- decreasing inflammation and helping to protect the liver for further damage. Another way that supplementing with glutathione promotes liver health is by increasing its ability to detoxify the body. Ayan. Ang kagandahan nga po ng uh, glutathione and collagen, madedetox po talaga at makakatulong para malinis ang ating atay. Makakatulong upang malinis ang ating atay at kidney. Yun po yung sinasabi. Ayun ang kagandahan ng pag-take ng glutathione. Makakatulong pa ito para matanggal ang ating mga stress. Kaya po yung mga naririnig natin, yun po ay depende na kung papaano natin iti-take yung mga glutathione. Ikaw ba naman po na lumaklak ng isang boteng glutathione sa loob lang ng ilang araw, sigurado po talaga magkakaroon ka na, na ng matinding sakit. Or kung talaga nagda-doubt po kayo sa pag-inom ng mga collagen o glutathione, lalong-lalo ngayon marami na pong mga lumalabas na iba't ibang brand, Mas maganda po na kayo ay magpatingin or kumonsulta muna sa inyong doktor. Yun po yung pinaka the best nating gawin para yung ating pagdadoubt sa pag-inom ng uh, collagen or, or glutathione ay uh, maging maayos at tuloy-tuloy. Kaya po sa mga gustong uminom ng collagen or glutathione, huwag po kayong matakot. Basta kumonsulta muna kayo sa inyong doktor dahil ito po malaking tulong sa ating katawan ito. Dahil ma- magandang pang-detox ang collagen at glutathione. And at the same time po, ang side effect nito is talagang puputi tayo. Unti-unting naglalighten yung ating skin. At uh, makikita po natin nag-glow dahil nga sa collagen yung ating balat. Hindi po tayo masyadong tatanda dahil natatanggal nga yung ating stress kapag umiinom tayo ito. Kagaya lang po ng aking ginagawa. Simula po nung ako ay uminom ng glutathione, ay medyo talagang marami ho nagsasabi na medyo hindi ako tumatanda ng ganong kabilis at nawawala din yung mga wrinkles natin. And napansin din nila na talagang nag-light po yung aking skin, di kagaya dati. Kaya po, sa mga gustong uminom ng glutathione, uh, kumonsulta po muna kayo sa inyong doktor, and para sa akin po, maganda ang naging result. And yan lamang po guys. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video ito. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel.